Uubos-ubusin ko na, itutuloy-tuloy ko na. Onsen pala to. May ano pala dito. Hot spring. Pwede pala mag-onsen ang gara. Diba? May hot spring pala dito. Ano, natural talaga na kawa, ano? Yung inano lang nila. Tapos siguro nakahukay sila na may onsen.
Galing ano, dati walang ganyan eh.
Siguro na ano nila na may hot spring.
Eh, kung alam ko lang Pinag-ready ko kayo, no?
Oo.
Para naka-onsen tayo, tapos pauwi na tayo, sasakyan lang, no?
Oo. Nakapajama na lang tayo.
Oo.
Nakapajama na tayo sa loob ng Kuroma.
Kahit lang jogging pants ang suot natin pa uwi.
Oo, okay na.
Saan ba ang palabas?
Yan.
Dito?
Dito, dito.
Oo. Ayan, o, dito.
Si Masong, yung minakata.
Uy, before ano, maihi muna tayo kaya.
Umihi na kami nung ano.
Umihi na kami.
Umihi ka na. Ayun o, ayun o, toilet.
Toilet o.
Sandali, makaihi na.
Ayan na naman yung UFO. Ang lamig. Pagkatapos ng ulan, lumamig tuloy.
Asan ang sample?
Ay, ano, atakay daw.
Ay, yung ano, yung mochi na
Mochi, iniihaw nila, yan, oh.
Tapos merong ano, yung matamis.
Angko.
Parang anski na ano.
550 daw. Pati yung sasakyan nila eh. Kaso, maano yung sasakyan?
Hati-hati lang kasi. Mauubusan kami ng ano, Nagoya.
Eh, meat yan, eh.
Wala kaming madaanan. Umiyangi, oh, yung mga ganun. Okay na yan. Ang kabro. Pinagsusunod-sunod ko lang para ano na.
Ah, karangi. Karangi yung kinakain.
Oh, mantika.
Tabi lang ha, huwag kayo dyan lalampas.
Dito na pwede na. Ito na oh, Mars. Para mabili ng umiyangi.
You know. Ayan.
Basta Kyoto no, are, yung gawa ng
May
Mayroon naman yan dito sa atin eh.
Wala masyado doon sa kabila. Oo. Doon sa kabila.
Nadaanan natin kanina.
Oo.
Wala masyado.
Kailangan makakita tayo ng malakihan na maraming pagpipilian.
Yung may malaki doon eh.
Ito ang Kyoto. Kahit saan ka magpuntang street, sobra kadami ng talagang tao. Sobra. Hinto ka, Mars, pag may nakita kang ano, para makabili tayo. Saan ba? Saan ba to? Parang kainan na yata, Mars. Bili tayo ng umiyang. Hanip talaga ang tao dito. Ah. Sobra kadami. Kahit saan kang street magpunta. Ewan ko saan to nanggagaling, ba't ganito kadami?
Di ba ibang bansa naman kasi yan?
Oo, international naman kasi.
Hindi naman
Hindi lang lahat, oo. Sa Nihon pa lang, ang dami nagpupunta. Part ng buong
Hindi tayo sa loob, dito tayo.
terrible. Mamimili lang ng kami ng umiyangi. Pila pa kami, oh. Super. Kasi ano natin to. Pag in-upload to, sa YouTube na to. <laughs> Ang YouTube. Pero gagawin pa to eh, crack. Tingnan mo, pinipicturean pa nila. Ay, asaan.
Sold out na, parang masarap niya. Yung shoe cream naman siya ang laman.
Dito yata nilang ginagawa o factory nila o tindahan lang nila. Pila, pila. Baka gumagawa pa. Okay, nandito kami.
Sweet doon.
Sweet, sweet, ikaw. Night. Ay, night. Ay, night. お願いします。おころみなビツビツです。はい。うん。11月7日。27。7日 <laughs> もう終わってます。Bye bye, love you, love you. Kyoto. Kyoto 大したもんだお。どこでも。
なんで
並んでる、並んでる、並んでる。
私だけでしょ。
うん。
あ、平井さん早くして、おっちゃうよ。
おっちゃうよ。おっちゃうよ、おっちゃうよ。Kadami ng tao dito sa
Kita mo, andun sila nakaupo.
Parang babaw naman ang kaligayahan ng mga tao.
Ay, may nagbabangka kasi ron, oh, ano.
Ah, doon, oo.
Bangka lang eh.
Bangka lang.
Bangka lang eh.
Ang dami eh. Ang dami nang nagbabangka eh.
Dito kaya mag-meet ng ano mo, ano, yung afam, tapos Kyoto, Kyoto Bridge.
Wow, <laughs> ang afam niya.
Oh, ang daming tao, ang daming, kahit sa part ng Kyoto, pag sinabing Kyoto, ang daming
Hindi London Bridge, kundi Kyoto Bridge.
Huwag na tayo mangarap pupunta
tao. Sugoyo, Kyoto no.
London Bridge.
Doko di mo no, ari eh.
Yung nandito tayo sa Japan is
Kyoto sungay oh, kiyaksa na pa dyan eh.
we are lucky kasi this is the safest country one of the safest.
発展してるna ang economic ng Kyoto. Super.
Walang ano, maiwan mo nga yung ano mo, magagawa.
Kahit anong gawin mo.
Galing. Galing ng Kyoto. Ano lang to, patikim lang po yan.
0.5 ba yung kanina?
Oo.
Picturean mo rin ako dito.
Oh, di ba ang ganda?
Picturean mo.
Pa-aji-aji mi lang.
Yan, 1, 2, 3. Ay, maganda, wala masyadong tao.
Oo. Dali, dali, dali.
Ay, kunan mo na ako.
Tapos na.
Oh, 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 oh.
Video pala to.
Ang luwang ilang ektarya to.
Daming tao. May ano na.
Nang,
Kanina wala eh, no?
Ang dami. Maganda yung kanina kay Kati, ma, ano, konti.
super.
Oo.
Oh, ayan na, banana.
Ayan, gura, gura. Ayan, ayan, ayan. Ay! <laughs> Ay, tratrap ko sila dito.
Eh, mamaya.
Diba? Ang ganda. Wala kayong makikita dito. Lahat lang kawayan. Kanina yung dadaanan namin, yung lumang bridge ng ano, the oldest bridge in Kyoto. Sobra kadami ng tao. Wala kaming maparkingan. Pagdudugtong-dugtongin ko to lahat ng pinuntahan sa Kyoto lahat. Kumuha ako ng kahit may exit.
この辺だわね、この川沿い。
Okay.
Sa atin yan, okay? Mag-alala.
Kami ng ano, exit oh. Oh, may kulay ng kanilang bundok. May pula na, kuyo na. Oh. Marami na nagbubuting. Marami na, oh. Oh, sumakay na sila mga nagtutour. Oh, diba? Kalinis man ang kanilang ilog. Oh, diba? Oh. Ang dami nagbuboting. Oh, galing. Ano na, maganda ng kanilang bundok. Oh. Para na sa atin. Happy New Year! Merry Christmas!
Merry Christmas!
Happy Father's Day! <laughs> Happy New Year! <laughs> Happy New Year! Katapos Merry Christmas! Happy Valentine's! <laughs>
Merry
Nabadigap na wala siya. <laughs> Nabuhay. <laughs> Ayan o. Tapos na waiting yan sila sumakay. Ang galing ng tourist spot nila talaga. Super. Galing ang kanilang.
Sino? Banda doon, oh, nagpe-perform.
Ayan. Ayan, may nag...
Marunong kaya ako magganyan?
Alin?
Yan.
Oo naman, kasi madali lang naman yun.
Ay, Sagwan? Oh, madali lang naman yun eh.
Kaliwat, ano yung nagbabaw? Madali lang yun. Kung gusto mo ng kanan,
Nakahangawit nga lang.
Oo, kung saan ang ano mo, ang ruta mo.
pakaliwa, oo.
Nakahangawit nga lang siya kaya
Ba't pa tayo doon nagkakandara pa sa tulay na yun? Na wala tayong maparkingan?
luma-luma.
Ay, parang...
Pero nung nagpunta tayo ron.
Wala ko naiwan ko sa toilet yung ano.
Kita mo?
Pero nung nagpunta tayo rito, walang tao kaya dyan, no?
Saan?
Diyan, saka dyan, walang tao.
Eh, August kasi yun.
Hindi.
Ito, tayo lahat eh. Hindi tayo mag-picture?
Picturean mo kami dito.
Ayun.
Kasi ito ang aking papang-vlog ko eh.
Sana kayo, oy.
Oh my God. Nasaan naman? Nandoon na sila, nauna na eh.
Dali lang.
Oh, sus, Ginoo. Andoon na sila. Ano pa? Ajimi lang, Ajimi. Sa ano pa, ano lang na lang.
Yung magpipicture nandun, naantay kayo.
Oh, guys.
Sabi niya doon pa.
Ano ko lang.
Sabi niya, asan na kayo?
Please support my vlog.
Sino ba?
Feel like and subscribe.
Sa likod siya.
Eh, ano ko lang, pang ano lang to, pang Facebook lang to.
Uy, kala ko kukuha mo kami picture.
Ala, kanina ko pa hinintay kayo doon sa labas.
Sabi mo doon pa.
Yung kay Ismulaudi, ano na
Ganyan para pa ganun.
vlog na ano.
Sabi mo doon pa, kaya umakyat na kami.
Ayan, para tayo mag...
Oh, yan, yan, yan. Post, post.
Ano? Okay na?
Post, post.
Oh.
Ano, ano, ano.
Kita ba kami? Iharap mo.
Kita ba? Kita bang beauty namin? Oh. Okay.
Hinaba mo pa siya. Ayan.
Ayan.
Hindi, hindi yung haba. Ayan.
Kita? Anong hindi?
Ayan, kita naman mahaba eh.
Ang pangit nung ano.
Oh, ayan.
Ayan.
Oh, okay.
Dapat diretso yung ganun siya.
Oo, dapat diretso.
<laughs>
Layo, layo ka, layo, layo ka pa kaunti.
Ayan, ayan.
Diretso yung ganun pa ganun.
Tingnan mo.
Ah, dito na.